Tom Rodriguez, ibinida ang family picture kasama ang anak at ang kanyan mystery partner. Kapansin-pansin ang liwanag ng kasiyahan sa mga mata ni Tom Rodriguez sa mga larawang ibinahagi niya kamakailan sa social media. Makikita sa kanyang post ang kanyang masayang moments kasama ang kanyang anak at ang babaeng itinuturing niyang inspirasyon at katuwang sa buhay, ang ina ng kanyang baby. Bagamat puno ng pagmamahal ang mga larawang ito, mas nangingibabaw ang respeto ni Tom sa hangarin ng privacy para sa kanyang pamilya. Sa panahon kung kailan halos lahat ay ibinabahagi sa publiko, lalo na ng mga celebrity, pinili ni Tom Rodriguez ang tahimik at pribadong buhay para sa kanyang anak at partner. Bagamat hindi binanggit ang pangalan ng kanyang jowa at ni hindi ipinakita ang mukha ng kanyang anak sa mga larawan, malinaw sa bawat frame ang pagmamahalan, kapanatagan at katahimikan na kanyang tinatamasa sa piling ng kanyang pamilya. Isang litrato, isang kwento ng pagmamahalan. Isa-isang inilathala ni Tom ang mga larawan na kuha mula sa isang intimate photoshoot kasama ang kanyang anak at partner. Simple pero puno ng damdamin ang mga kuhang ito. Walang engrandeng production, walang makeup team, walang set na malateleserye ang dating. Tanging ang mga yakap, halakhak, at ngiting tunay lamang ang makikita. Hindi man kita ang mukha ng kanyang mag-ina, damang-dama sa bawat larawan ang diwa ng pamilya. Makikita sa kanyang caption ang lalim ng kanyang saloobin, na tila isang tula o liham para sa kanyang sarili at sa kanyang minamahal. Ayon kay Tom, "Some treasures in life are too sacred to put on full display. This isn't about hiding, it's about holding. Holding close what grounds me, what restores me, what reminds me of who I am beyond the lights, the noise, and the roles I play. This family of mine is my sanctuary, my peace. And in a world that often demands a performance, they are where I'm most real." Kapayapaang natagpuan sa likod ng entablado. Hindi lingid sa publiko na si Tom Rodriguez ay isa sa mga hinahangaang aktor ng kanyang henerasyon. Sa dami ng ginampanan niyang karakter sa pelikula at telebisyon, nasaksihan ng mga manonood ang iba't ibang anyo ng kanyang talento mula sa pag-arte, pagkanta, hanggang sa hosting. Subalit sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, makikita sa mga salitang kanyang ibinahagi na sa likod ng kamera at liwanag ng spotlight, hinahanap-hanap pa rin niya ang isang bagay, ang tahimik na buhay kasama ang mga mahal niya sa buhay. Ang kanyang pahayag ay tila isang paalala na hindi lahat ng mahalaga ay kailangang ibunyag. Sa panahon ngayon kung kailan halos lahat ng detalye ay ipinapakita sa social media mula sa pagkain, bakasyon, relasyon, hanggang sa pag-aaway, isang refreshing na hakbang ang desisyong ito ni Tom na panatilihing pribado ang kanyang pamilya. Isa itong tahimik ngunit makapangyarihang pahayag na ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa dami ng likes, kundi sa lalim ng connection sa mga taong mahalaga sa atin.
Tahimik ngunit tunay, sa bawat salita ni Tom, damang-dama ang lalim ng kanyang pagmamahal at pasasalamat sa kanyang pamilya. Ayon pa sa kanya, sila ang nagsisilbing sanctuary niya, isang lugar kung saan siya ay totoo, kung saan siya nakakahanap ng kapayapaan. Sa mundong puno ng ingay, pagkukunwari, at pressure na maging perpekto, ang kanyang tahanan ang kanyang pahingahan. Hindi rin nakalimutang pasalamatan ni Tom ang photographer ng kanilang photo session. Aniya, "Thank you to at Bundle of Joy Studio for capturing this quiet kind of joy we live every day." Sa pamamagitan ng mga larawang iyon, naipakita kung paano ang isang simpleng araw ay maaaring maging makabuluhan kung kasama mo ang mga taong mahal mo sa buhay. Suporta mula sa mga tagahanga, umani ng papuri at positibong komento ang naturang post mula sa kanyang mga fans at followers. Marami ang humanga sa desisyon ni Tom na itaguyod ang privacy ng kanyang pamilya sa kabila ng kanyang celebrity status. Para sa mga tagahanga, hindi mahalaga kung sino ang kanyang jowa o ano ang hitsura ng kanyang anak. Ang mas mahalaga ay ang kasiyahan at kapayapaan na makikita sa kanyang mga mata at sa kanyang mga salita. May mga nagsabing naramdaman nila ang authenticity ng mensahe ni Tom, habang ang iba naman ay nagsabi na ito ay isang magandang halimbawa sa ibang mga artista na pwedeng maging masaya, contented, at fulfilled kahit hindi ipagsigawan sa mundo ang lahat ng detalye ng kanilang buhay. Sa comment section ng kanyang post, naroon ang samut-saring suporta. "Ang sarap mong tignan na masaya, Tom. Kita sa mga mata mo ang peace. Salamat sa pagbabahagi kahit pa sobrang private. Inspirasyon ka. Kahanga-hanga ang respeto mo sa privacy ng anak mo. Saludo. Tahimik pero puno ng pagmamahal. You deserve this kind of happiness." Pagbabago at paglago. Kung babalikan ang nakaraan ni Tom Rodriguez, masasabi nating marami rin siyang pinagdaanan sa karera, sa personal na buhay at sa mga relasyon. Ilang taon din siyang laman ng mga balita at showbiz headlines, lalo na sa mga panahong may mga usap-usapang tungkol sa kanyang love life at mga personal na issue. Ngunit ngayon tila unti-unti na niyang natagpuan ang kanyang sentro. Isang Tom Rodriguez na mas kalmado, mas introspective, at mas maingat sa pagpili kung ano ang dapat at hindi dapat ipakita sa mundo. Makikita rin sa kanyang mga recent social media activities ang mas mindful na approach sa paggamit ng platform. Puro art, nature, konting updates sa kanyang career, at paminsan-minsan, sulyap sa kanyang personal na mundo. Hindi siya madalas mag-post, pero kapag ginawa niya ito, siguradong may lalim, may kahulugan. Hashtag Family First. Isang bagong prioridad. Ang mga hashtag na ginamit ni Tom, hashtag Family First, hashtag Gratitude, hashtag Quiet Joy, hashtag Sanctuary, ay nagsilbing patunay sa kanyang bagong pananaw sa buhay. Hindi na siya ang dating artista na laging nasa eksena. Ngayon, isa na siyang ama, isang partner, at isang lalaking natutong magpahalaga sa katahimikan. Ang kanyang pagiging ama ay tila nagdulot ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pamilya, at ito ay malinaw sa bawat salita at larawan na kanyang ibinahagi.
Mula sa isang aktor na dating abala sa kaliwa't kanang proyekto, ngayoy isa na siyang taong may malinaw na hangarin, ang buuin ang isang masaya, payapa at matibay na tahanan. Pagninilay sa gitna ng kasikatan. Sa huli, ang mensahe ni Tom Rodriguez ay isang paanyaya sa lahat, celebrity man o hindi, na balikan at pahalagahan ang mga bagay na tunay na mahalaga. Hindi ito tungkol sa pagsesekreto o pagtatago, kundi tungkol sa pagpapahalaga. Hindi tungkol sa pag-iwas sa mata ng publiko, kundi sa pagbibigay halaga sa mga taong nagbibigay ng kahulugan sa ating pag-iral. Sa kanyang simpleng post, na puno ng damdamin at pagninilay, naiparating ni Tom na may mga kayamanang hindi kailangang ipakita dahil ito ay nararamdaman, isinasabuhay at pinapangalagaan.